Isa sa maituturing na pinakasikat sa ngayon, hindi lamang aktor kundi direktor at isang negosyante ay walang iba kundi si Coco Martin. Kaya naman marami ang nagmamahal dito at sinasabi nilang swerte ang babaeng minamahal niya. Ito ay walang iba kundi si Julia Montes. Kaya naman ang mga fans, nais nilang makita si Julia at Coco na sana ay ikasal na at makita naman nilang iharap ni Coco Martin si Julia Montes sa dambana. Ano na kaya ang latest? At marami ang kinilig sa mga pa-surprise ni Coco Martin. Ating alamin. Napaka-low-key lang ng relasyon ni Julia Montes at Coco Martin. At inamin nga ni Coco na more than a decade na silang magkarelasyon ni Julia Montes. Kaya naman ilang beses din naglaylo sa kanyang karera itong si Julia. Sa kadahilanan, siya daw ay nabuntis ng ilang beses ni Coco Martin. At ang sabi nga ay last year ay nanganak ito na pangatlong anak nila ni Coco Martin. At sabi nga ng malalapit kay Coco ay totoong may anak na nga sila at nadulas pa nga si Willie Revillame nung pasalamatan niya si Coco at Julia at pati mga anak nito. Kaya doon na nagkaroon ng idea na totoo sigurong may anak na sila. At ito nga ang picture na ito ay si Popoy na nakuhanan din sa Facebook account ng kapatid ni Coco Martin. At na-delete na ito ng marami ng netizens ang nakapansin. At ang sabi nga nila, ang panganay na anak ay walang iba kundi si Matilda, isang babae. At ang pangalawa naman ay si Popoy. Pero ang pangatlong anak ay walang idea kung babae o lalaki ito. Siyempre, masaya ang Coco Jules dahil nagkatuluyan ang kanilang mga fans. Pero nais ng mga fans na sana makita din nila na iharap ni Coco si Julia sa dambana. Ang nakakatuwa pa ay napaka-supportive ni Julia sa bagong negosyo ni Coco Martin na dishwashing. At kita nyo naman sa videong ito na nandun pa talaga si Julia Montes para i-promote ang bagong produkto ni Coco sa bayan. Ito ay walang iba kundi ang Bida Dishwashing Liquid. O di ba ang sweet nilang dalawa? At dito makikita na talagang perfect match dahil nagtutulungan silang iangat ang bawat isa at nakasuporta sila sa bawat desisyon at plano ng bawat isa.
Kung tutusin ay napakatahimik lang ni Julia at nandyan lang lagi siya para kay Coco. Tulungan ito sa pagpopromote ng mga teleserye ni Coco. Kaya naman ganun na lang pasasalamat ni Coco kay Julia Montes. Kaya naman ang sabi ng mga netizens, dapat lang nandyan si Julia kay Coco para lalong umangat ang kanilang negosyo at maging successful. Tutal ay para na rin sa kanilang mga anak kung totoo man may anak sila, ayon pa nga sa netizens. Ayon nga kay Julia ay napakabait ni Coco Martin at napakamatulungin nito sa totoong buhay. Kaya naman sino naman ang hindi kikiligin nang masurprise si Julia ni Coco Martin na may dalang flowers. At napaiyak pa nga si Julia dahil hindi niya akalain pupunta si Coco. Sa sobrang busy ni Coco, hindi akalain ni Julia na makakapunta si Coco sa premiere ng Saving Grace ni Julia Montes. Nakakakilig at todo ang support ni Coco Martin sa kanyang karelasyong si Julia Montes. Dahil ang aga kahapon ni Coco para sa special screening ng Special Grace na comeback teleserye ng kanyang karelasyon. Ito ay Pinoy adapsyon ng sikat na Japanese drama na Mother. At syempre, sino ba naman ang hindi manunood nito? Dahil kasama rin ang megastar na si Sharon Cuneta at ang multi-awarded na si Janice de Belen. Kaya naman ang teleseryeng Saving Grace ay tiyak na aabangan dahil maraming aral na mapupulot dito. O diba nakakatuwa si Coco Martin at Julia Montes at ganun na lang ang suporte nila at pagmamahalan sa isa't isa. Kaya ninanais ng mga fans na sana lahat ng gagawing proyekto at negosyo ng dalawa ay maging successful dahil napakabait at down-to-earth person nilang dalawa. At syempre, ninanais din ng Coco Jules at mga fans na sana makita nila ang mga anak ni Coco at Julia. Hindi naman dahil sa nais nilang i-invade ang privacy ng dalawa. Pero syempre, excited din ng mga fans na makita kung sino ang kamukha ng mga anak nila, kung si Coco ba o si Julia. Kaya abangan na lang natin. Hanggang sa muli, please don't forget to like and share. Bye!